Nakatagong ambisyon ng Leo mula sa pangarap patungo sa realidad. Isipin ang isang Leo, matatag na nakatayo sa harap ng mundo, nagliliwanag ng kagandahan, karisma, at lakas. Nakikita ng lahat ang matapang na ngiti, ang walang takot na aura, ang likas na leader, ngunit ang hindi nila nakikita ay ang apoy na tahimik na nagliliyab sa loob. Ang nakatagong ambisyon na iyon, ang hindi mapigilang determinasyon, ang nagtutulak sa kanila patungo sa mga pangarap na wala pang nakakaalam. Sa likod ng tawanan, mga pagtitipon, at mga ilaw ng entablado, tahimik nilang pinaplano, pinagsisikapan, at ini-imagine ang buhay na karamihan ay tatawag na imposible. Ito ang hindi pa naikwentong kwento ng bawat Leo, isang pusong puno ng mga pangarap, isang isip na puno ng mga bisyon, at isang espiritu na tumatangging tanggapin ang kakaunti lamang. Ano ang mangyayari kapag ang lihim na ambisyon na iyon ay natagpuan na ang kanyang daan? Paano nagiging realidad ang pangarap ng isang Leo kapag tila dumarating ang pagdududa ng mundo sa bawat hakbang? Manatili ka dahil malalaman mo ang nakatagong paglalakbay ng isang Leo na hindi mo pa nakita noon. Kilala ang mga Leo sa kanilang kumpiyansa, karisma, at kakayahang pagningasin ang anumang lugar na kanilang pasukin. Ngunit sa likod ng makinang na anyo na iyon ay may isang bahagi na bihirang makita, isang ambisyosong puso, tahimik na nangangarap, tahimik na nagpaplano, at tahimik na tumatangging sumuko. Ito ang bahagi ng Leo na nagtutulak sa hangganan, hinahamon ang mga limitasyon, at nangangahas na gawing realidad ang imposible. Sa kwentong ito, susuriin natin ang nakatagong ambisyon ng isang Leo na palaging nangangarap ng higit kaysa sa inaasahan ng iba. Mula sa mga hating gabi na puno ng lihim na plano hanggang sa mga sandali ng pagdududa sa sarili at tapang, ipinapakita ng paglalakbay na ito ang tunay na lakas ng kanilang espiritu. Hindi lamang ito tungkol sa pagiging nasa spotlight, ito ay tungkol sa pagbago ng mga pangarap tungo sa konkretong realidad sa pamamagitan ng walang humpay na determinasyon. Habang susundan natin ang landas na ito, masaksihan mo kung paano nagtatagpo ang pasyon at tiyaga, paano nagbabanggaan ang mga pangarap sa mga balakid, at paano kayang baguhin ng nakatagong determinasyon ng isang Leo, hindi lamang ang kanilang buhay, kundi pati na rin ang magbigay inspirasyon sa lahat sa paligid nila. Maghanda na makita ang ambisyon, puso, at tapang sa paraang hindi mo pa nakita noon. Pagkatao ng Leo at nakatagong pagnanais. Upang maunawaan ang nakatagong ambisyon ng isang Leo, kailangan mo munang maunawaan ang kanilang personalidad. Ang mga Leo ay likas na mga leader, may karisma, kumpiyansa, at matapang. Namamayani sila sa spotlight, ngunit ang atensyon na natatanggap nila ay bahagi lamang ng kwento. Sa likod ng kumpiyansang ngiti ay isang isip na hindi tumitigil sa pag-imagine, pagpaplano, at pagstratehiya. Bawat desisyon, bawat kilos, bawat panganib ay pinapalakas ng apoy sa loob na nagtutulak sa kanila patungo sa kadakilaan. Ngunit ang ambisyon para sa isang Leo ay hindi laging nakikita.
Habang ang iba ay nakikita lamang ang kumpiyansa, nararanasan ng mga Leo ang pagdududa sa sarili, takot sa kabiguan, at presyon na maabot ang kanilang mataas na pamantayan. Tahimik nilang dinadala ang bigat ng kanilang mga pangarap, madalas nagtatanong kung sapat ba sila. Gayunpaman, ito mismong panloob na pakikibaka ang nagpapatingkad sa kanilang mga tagumpay. Ang nakatagong determinasyon ng isang Leo ay nagmumula sa kanilang pagnanais na mag-iwan ng makabuluhang marka sa mundo. Hindi sila nasisiyahan sa karaniwan lamang. Nangangarap silang mag-iwan ng pamana, lumikha ng bagay na magbibigay inspirasyon sa iba, at patunayan na ang pasyon at tiyaga ay kayang gawing realidad ang mga pangarap. Bawat hatinggabing sesyon ng pagpaplano, bawat tahimik na pagsisikap sa likod ng eksena, at bawat maliit na sakripisyo ay hakbang patungo sa layuning iyon. Ang kanilang ambisyon ay isang lihim na puwersa, hindi nakikita ngunit hindi mapipigilan. At ito mismong puwersa ang magdadala sa kanila mula sa simpleng pangarap tungo sa isang buhay na sumasalamin sa kanilang tunay na potensyal. Ang pangarap. Bawat Leo ay may bitbit na pangarap na mas malaki kaysa sa karaniwan, isang bisyon na halos hindi maabot ng iba. Sa kwentong ito, isipin ang isang Leo na palaging nagnanais na lumikha ng isang bagay na pambihira, isang karera, isang proyekto, o isang pamana na magbibigay inspirasyon sa maraming tao. Ang pangarap na ito ay hindi lamang tungkol sa personal na tagumpay, ito ay tungkol sa pag-iwan ng marka na tumatatak, isang kwento na matatandaan ng iba kahit matagal na ang lumipas. Ngunit ang mga pangarap na ganito kalaki ay bihirang maging madali. Sa simula, tila imposible. Malabo ang daan, kakaunti ang mapagkukunan, at madalas ay nagdududa ang mga tao sa paligid. Talaga bang maaabot ito, ang kanilang tanong? Ngunit para sa isang Leo, ang pagdududa ay lalo lamang nagpapalakas ng kanilang determinasyon. Alam nila na sa likod ng bawat hamon ay may oportunidad na patunayan ang sarili, umangat sa mga inaasahan, at gawing realidad ang imahinasyon. Sa mga tahimik na sandali, malayo sa mata ng mundo, ang Leo ay nagdodrawing, nagpaplano, at nag-istratehiya. Bawat maliit na ideya ay may bigat ng mas malaking bisyon. Bawat pagkabigo ay nakikita bilang leksyon, bawat maliit na tagumpay bilang hakbang patungo sa layunin. Ang pangarap ay hindi lamang isang layunin, ito ay isang tawag, isang lihim na apoy na nagpapalakas sa bawat kilos. At gaano man kalayo ang pangarap, determinado ang Leo na tahakin ang bawat hakbang, pinapalakas ng ambisyon, tapang, at hindi matitinag na paniniwala sa kanilang kakayahang makamit ang nais. Mga hadlang at pakikibaka. Walang pangarap na sulit abutin ang dumarating ng walang hadlang, at para sa isang Leo, ang landas patungo sa pagbibigay buhay sa kanilang ambisyon ay puno ng hamon, parehong panlabas at panloob. Maaaring hindi lubos na maunawaan ng lipunan, kaibigan, at maging pamilya ang laki ng kanilang bisyon. Bakit kailangang mataas ang layunin, ang kanilang tanong? Hindi ba ito masyadong mapanganib?
Ang ganitong pagdududa ay maaaring pakiramdam ng mga pader na ginagawang tila imposibleng tahakin ang landas. Ngunit ang panlabas na hadlang ay bahagi lamang ng pakikibaka. Sa loob, nakikipaglaban ang Leo sa pagdududa sa sarili at takot sa kabiguan. Bawat maling hakbang ay tila pinalalaki, bawat kritisismo ay umaalingawngaw ng mas malakas kaysa dapat. Madalas na mahahabang gabi ang puno ng mga tanong, sapat ba ang aking ginagawa? Magtatagumpay ba ako? Ipinapakita ng mga sandaling ito ng kahinaan ang tunay na lalim ng kanilang ambisyon, na sa likod ng kumpiyansang anyo ay may pusong tumatangging sumuko, kahit tila laban ang mundo sa kanila. Gayunpaman, ito mismong pakikibaka ang humuhubog sa kanila. Bawat hamon ay sumusubok sa kanilang tatag, bawat kabiguan ay nagpapalakas ng determinasyon, at bawat kritisismo ay nagpapasiklab ng apoy sa loob. Bihirang maging madali ang paglalakbay, ngunit para sa isang Leo, ang mga hadlang ay hindi hinto, ito ay oportunidad upang lumago, umangkop, at patunayan na ang pasyon na may kasamang tiyaga ay kayang lampasan ang lahat. Sa panahon ng mga pagsubok na ito, ang nakatagong ambisyon ang pinakamaliwanag na sumisiklab. Kahit kapag nadismaya, kahit kapag pagod na, nananatiling matatag ang espiritu ng Leo. Bawat maliit na tagumpay, bawat aral na natutunan, ay paalala na ang mga pangarap ay hindi iniwan, ito ay hinuhubog sa crucible ng pakikibaka, handang maging realidad. Puntong balik, turning point. Bawat dakilang paglalakbay ay may sandali kung kailan nagbabago ang lahat, kapag ang pagdududa ay napapalitan ng kaliwanagan, at ang pag-aalinlangan ay nagiging matibay na aksyon. Para sa ating Leo, dumating ang sandaling ito ng hindi inaasahan, marahil sa payo ng isang mentor, suporta ng isang mahal sa buhay, o biglaang pagkaunawa na ang kanilang pangarap ay karapat-dapat ipaglaban kahit ano paman ang halaga. Sa puntong ito, nakikilala ng Leo na ang mga hadlang na kanilang kinatatakutan ay hindi pader kundi hakbang patungo sa tagumpay. Ang mga kabiguang dati kinatatakutan ay nagiging mga aral na gumagabay sa bawat susunod na hakbang. Ang mga pagdududa na noon ay pumipigil sa kanila ngayon ay nagpapalakas sa kanilang determinasyon. Dito, ang tahimik na apoy ng nakatagong ambisyon ay sumisiklab at nagiging hindi mapipigilang lakas. Nagsisimulang dumarami ang maliliit na tagumpay. Ang planong dati tila imposible ay unti-unting nagkakaroon ng hugis. Ang mga pintong dati nakasara ay dahan-dahang nagbubukas. Bawat kilos ay may layunin, bawat pagsisikap ay nakaayon sa mas malaking bisyon. Ramdam ng Leo ang unti-unting pagbawas ng bigat ng pakikibaka, sapat upang makita ang mga posibilidad sa hinaharap, nagbibigay inspirasyon sa bagong tapang at matatag na pokus. Ang puntong balik na ito ay hindi lamang tungkol sa panlabas na tagumpay, ito ay tungkol sa panloob na pagbabago. Sa wakas, nauunawaan ng Leo na ang tiyaga, kaliwanagan, at paniniwala sa sarili ay mas makapangyarihan kaysa anumang hadlang. Mula sa sandaling ito, ang paglalakbay mula pangarap patungo sa realidad ay hindi na malayong pag-asa, ito ay landas na pinapaliliwanag ng ambisyon, tatag, at hindi matitinag na pasyon.
Bawat planong maingat na isinasakatuparan, bawat pagsisikap na may sukat ngunit matapang, ay nagdadala sa kanila ng mas malapit sa buhay na kanilang na-imagine. Patuloy pa rin ang hamon ng paglalakbay, ngunit bawat maliit na tagumpay ay nagpapatibay sa kanilang paniniwala sa sarili at sa kanilang bisyon. Ang proseso ay hindi tungkol sa agarang kasiyahan, ito ay tungkol sa pagtitiyaga, pasensya, at pagkatuto na yakapin mismo ang paglalakbay. Ang isang tinanggihan na proposal, isang nabigong pagtatangka, o pansamantalang kabiguan ay hindi na pumipinsala sa espiritu. Sa halip, ito ay nagiging aral, isang gabay patungo sa mas mahusay na estratehiya at mas matalinong desisyon. Dahan-dahan ngunit tiyak, nagsisimulang maayos ang mga piraso. Ang pangarap na dati tila malayo ay nagsisimulang maging realidad, hinuhubog ng pawis, tatag, at hindi matitinag na ambisyon ng Leo. Ang pagbabagong ito ay makikita hindi lamang sa mga nagawa kundi pati na rin sa kumpiyansa at kamalayan sa sarili. Natututo ang Leo na ipagdiwang ang bawat milestone, pahalagahan ang pagsisikap sa likod ng bawat tagumpay, at kilalanin na ang tunay na tagumpay ay nabubuo mula sa walang katapusang maliliit na hakbang na ginawa ng may tapang at konsistensya. Sa wakas, ang pangarap ay hindi na lamang bisyon, ito ay nagiging konkretong realidad. Ang ambisyon na dati tahimik na nagliliyab sa puso ay ngayon ay nagliliwanag palabas, nagbibigay inspirasyon sa iba at ipinapakita na ang nakatagong determinasyon, kapag pinagyaman ng pokus at tiyaga, ay kayang baguhin ang takbo ng buhay. Para sa isang Leo, ito ang sukdulang gantimpala, isang pangarap na isinabuhay, isang layunin na nakamit, at isang paglalakbay na nagpapatunay sa pambihirang lakas ng ambisyon at tapang. Aral at moral. Itinuturo sa atin ng paglalakbay ng isang Leo mula pangarap patungo sa realidad ang isang mahalagang katotohanan: ang tunay na ambisyon ay madalas na nakatago, tahimik na nagliliyab sa puso bago nito paliwanagin ang mundo. Hindi ang spotlight o pagkilala ang nagtatakda ng tagumpay, kundi ang tapang na ituloy ang sariling bisyon sa kabila ng pagdududa, hadlang, at takot. Para sa bawat Leo, at sa ating lahat, malinaw ang aral: ang pagtitiyaga at tatag ay tulay sa pagitan ng pangarap at realidad. Hindi maiiwasan ang mga hamon, ngunit hindi rin ito permanente, ito ay oportunidad upang lumakas, maging mas matalino, at mas determinado. Bawat kabiguan ay may dalang aral, bawat maliit na tagumpay ay paalala na mahalaga ang bawat pagsisikap. Higit pa rito, ang ambisyon ay hindi makasarili, ito ay nagbibigay inspirasyon sa iba. Ang determinasyon ng isang Leo ay humihikayat sa mga kaibigan, pamilya, at maging sa mga estranghero na ituloy ang kanilang sariling mga pangarap.
Sa pamamagitan ng pagtanggap sa nakatagong ambisyon at pagtangging makontento sa karaniwan, kayang baguhin ng sinuman ang potensyal tungo sa realidad. Sa huli, ipinapaalala sa atin ng kwento ng isang Leo na ang apoy sa loob ay hindi mapipigilan kapag pinagyaman ng pasensya, focus, at hindi matitinag na paniniwala. Ang mga pangarap ay hindi lamang para isipin, sila ay para isabuhay. Outro at call to action. At sa gayon, nagiging malinaw ang nakatagong ambisyon ng isang Leo, binabago ang mga pangarap tungo sa realidad sa pamamagitan ng tapang, pagtitiyaga, at hindi matitinag na paniniwala. Ang dating tahimik na apoy ay ngayon nagliliyab, nagbibigay inspirasyon hindi lamang sa Leo kundi sa lahat sa paligid niya. Tandaan, ang iyong mga pangarap ay hindi kailanman masyadong malaki, at ang iyong ambisyon ay hindi nasasayang. Bawat hakbang na iyong tinatahak, gaano man kaliit, ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa buhay na iyong na-imagine. Tulad ng Leo, yakapin ang iyong nakatagong determinasyon, harapin ang mga hamon ng may tapang, at huwag hayaang pigilan ka ng takot. Kung na-inspire ka ng kwentong ito, ibahagi ang iyong sariling mga pangarap sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-follow para sa higit pang mga kwento na naglalarawan ng tapang, passion, at nakatagong lakas sa bawat zodiac sign. Nagsisimula na ngayon ang iyong paglalakbay sa pagbibigay buhay sa iyong mga pangarap.